Dahil six weeks na itong si Snickers, kailangan na namin itong i-deworm. Bali pang tatlong deworm na niya ito kasi nakadalawang deworm na siya doon sa dati niyang tinitirhan.
Warm.
At ayan nga, tinimbang ko na at umabot lang siya ng three fourths.
Han. But
Bale, sa ganitong edad, kalimitan na dinideworm namin yung aming mga puppy ay nasa point eight five to one kilo na.
medyo magaan siya kaya hindi agad namin siya mapapabaksinan.
Kailangan hintayin pa namin siyang mag one kilo para kayanin niya ang baksin. Pero depende rin naman po yon sa resistensya ng mga puppy.
P.
Balik nga po tayo dito sa pagdideworm kay Snickers. Dahil three fourths ang kanyang timbang, point seven five milliliters ang ipapainom ko sa kanyang pang-deworm. At eto nga, nakakuha na ako at ipapainom ko na nga ito kay Snickers.
Nakaka
Nakakatuwa nga itong si Snickers, para lang siyang nainom ng vitamins. At dahil nga ako ang nahihirapan sa aming pwesto ay kinalong ko na nga lamang siya at ipinagpatuloy ko nga ang pagpapainom ng pandeworm sa kanya.
at
Gustong gusto nga niya ang lasa at ayan, paubos na nga po. At ayan, ubos na nga po at parang medyo nabitin pa nga siya.
siya.
Pagkatapos nga pala dito ay inilagay ko muna siya sa loob ng cage. At ayan nga po si Snickers natin. May laruan nga po pala siya dyan kasi mahilig din siya sa toys, parang si Reese's.
Si Snickers nga po pala ay babae.
At dapat nga po pala Kisses ang ipapangalan ko sa kanya.
Bago
Bago ko pa man siya nakuha ay nagtry na akong tumawag ng Kisses dito sa loob ng bahay. Ang kaso, si Reese's po ang lumalapit.
mag
Magkasing tunog po kasi ang Reese's at Kisses kaya Snickers na lang po ang naibigay kong pangalan.
at
Balik nga po tayo dito kay Snickers dahil nag-iiyak na naman siya doon sa loob ng cage ay inilagay ko na nga po pala siya dito sa kanyang area. At tingnan nyo naman po ang kulit-kulit at gusto pang umakyat sa hagdanan. Alam kasi niya na kapag siya'y nakaakyat dito sa isang baitang ay makakatakas siya dito sa areang ito.
alan gusto
Gustong gusto kasi niyang maggala dito sa loob ng bahay kaso nga po hindi pa po pwede.
hit
Kita nyo naman kanina at nagpupumilit nga siyang lumabas doon sa may back. Kaya nga binago ko ang pwesto ng sangga dito kasi alam niya kung saan siya dadaan para tumakas.
kasi at.
Ayan nga po, nagpupumilit na naman siyang umakyat ng hagdan.